Ano ang colorectal cancer? Ang colorectal cancer o kilala rin bilang cancer sa colon o cancer sa rectum ay nagsisimula kapag ang di karaniwang mga selula ay lumalaki ng hindi kontrolado sa lining ng colon o rectum. Ito ang ikatatlong pinakakaraniwang cancer sa mga Pilipino. Bagaman ito ay isa sa pinakamadaling gamutin at maiiwasang uri ng cancer. Ang panganib ng colorectal cancer ay tumataas habang tumatanda at maaaring maiwasan sa pamamagitan ng pagkain ng malusog na dieta, pananatiling aktibo sa pisikal na gawain, hindi paninigarilyo, at paglimita sa pag-inom ng alak. Mahalaga ang mga regular na screening para sa maagang pagtuklas. Ang gold standard test para sa screening ng colorectal cancer ay ang colonoscopy dahil ito ay makakadetect ng colorectal cancer sa maagang yugto kung kailan ito ay pinakamadaling gamutin at maaari ring alisin ang mga precancerous polyps. Ang procedure na ito ay naglalaman ng isang flexible fiber optic scope na may kamera na isinasalaysay sa pamamagitan ng rectum at maingat na itinutulak upang makita ang colon sa ilalim ng banayad na anesthesia. Maraming tao ang hindi magkakaroon ng mga sintomas sa maagang yugto ng sakit. Gayunpaman, narito ang mga karaniwang sintomas ng colorectal cancer na dapat mong bantayan. Pagbabago sa mga gawi sa pagdumi tulad ng pagtatae, pagtigil sa pagdumi o pagkausli ng dumi. Pagdurugo sa rectum o dugo sa dumi. Discomfort sa tiyan kasama ang pagkakaroon ng pagka-cramp, gas o sakit. Paghihina at pagkapagod. Hindi maipaliwanag na pagbawas ng timbang. Kung ikaw ay nakakaranas ng anuman sa mga sintomas na ito, kumonsulta ka na agad sa iyong G S D H doctor.